Hello po mga guys, kumusta po kayong lahat dyan? Pasensya na ho at ngayon lang tayo uli nakapag-upload ng ating uh, video. Sa ngayon ay ito na po ang naging development ng ating uh, pinapatrabaho. Bali tayo ay nakakapag-pabakal na din uli sa ating uh, tie beam. Ayan siya. Bali, sigurado lang natin na kumpleto yung ating mailagay ng mga bakal. Ayan nga. Bali, ang lapad ng base natin yan mga guys ay twenty centimeters at ang lalim naman niya ay thirty centimeters ng ating uh, tie beam. Ayan siya. At uh, ang isusunod naman natin pagka tayo nakapagpabuhos na ng ating tie beam na yan ay ito na namang column. Yan. Kung mapapansin nyo mga guys ay hindi pantay-pantay ang ating uh, mga vertical bars. fifty percent yan na hindi siya pantay-pantay. Yan siya. Na sadyang yung talagang ina ng ating engineer na dapat ay hindi pantay-pantay. At uh, yan nga din. Yan siya. Bali, check na lang natin kung ano pang mga kakulangan sa ating mga bakal. Yan. Mapapansin nyo, meron na din tayong mga dowels. Yan siya. At uh, meron tayong mga pinakalak sa ibabaw ng kanyang forma na bali pinabenta lang natin sa ating machine. Yan. Bali yan ay pupormahan pa din natin, matanggal lang natin mga lupa na yan at uh, ayusin nila ang pagkakatamper. Yan siya. Bali may scaffold ulit tayo dyan. Yan nga. Bali complete na din ang ating mga dowels. Yan siya. Kasi ang ano natin dyan ay dapat ma-clear natin na lalong-lalo na itong side na to na dapat ay diretso yan. Diyan tayo mahirapan mga guys kasi ang asintado na yan dyan ay kailangan na palitadahan yan. Kaya ang mangyayari yung bawat uh, dalawang patong ay papalitadahan. Bali sa ngayon ay pinapatalian natin ng horizontal para sakaling okay ng pagkakabuhos ay hindi siya magagalaw kasi nagkakaroon ng awang niya sa ilalim ng buhos pagka nagagalaw yung mga dowels na yan. Yan siya mga guys. Kaya pinapalagyan talaga natin yan bago tayo magbuhos uh, sa ating uh, tie beam. Yan siya.
Okay naman na siya. Yan nga. Bali, pinapaporma na lang natin yan guys. Pinakadulo. Yan. Okay na din. Pwede na airfit yan. Kasi hanggang dyan lang naman yung mga guys ang ating uh, bubuhusan. Kasi ipapahuli natin yung tie beam dyan pagka may tambak na tayo sa loob para makalabas na yung ating uh, backhoe guys. Yan siya ang ating uh, mga stirrups.
Ayun nga mga guys, dahil sa okay na sa ating engineer na mabuhusan itong ating pinabakalan na ano, yung ating pinabakalan na tie beam. Kaya bali sa ngayon magpapabuhos na tayo mga guys. Yes, yeah.
Yan nga mga guys, kung mapapansin nyo, tayo ay merong pinagamit na uh, vibrator para panibaga, uh, panigurado lang na hindi tayo aampawan sa ating uh, pagbubuhos. Yan siya mga guys. Medyo nakakaabante na tayo mga guys dahil sa umaaraw na. At uh, ito nga, ito yung medyo mapantalang trabaho dito mga guys kasi pinapapalitadahan talaga yung uh, porsyon na yan dyan. Pagka nag, nakasintada na bawat dalawang layers, bali papalitadahan na yan.
Bali, ayan nga mga guys, matapos ang uh, makalipas na ilang oras, yan siya. Patapos na din ang ating uh, pagbubuhos. Yan siya. Malapit na din tayo matapos guys. At uh, ito nga, kinaumagahan ay ito na ang naging resulta. Salamat naman at naging maayos naman ang ating uh, pagkakabuhos. Okay naman siya mga guys. Bali, walang uh, problema. Walang naging ampaw sa ating mga binuhusan. Yan siya. Bali, pinapatanggal na natin ang uh, pinolik na ating pinamporma para matabunan natin at ma-tamper ng maayos. Yan siya mga guys. Kaya pinapatanggalan natin yan. Uh, ito nga, maayos naman siya. Yan. Walang ampaw mga guys. Thanks God sa mga katulong namin sa pagbuhos. Talagang panigurado. Yan. Yan siya. Okay naman siya banda dito. Yan siya mga guys. At uh, ito nga, medyo pagdating dito ay may lumubo ng konti. Yan siya. Papansin nyo. Dahil sa ang pinangtukod lang natin yan, yung mga steel bar lang na sixteen millimeter. Pero okay naman siya. Ay, wala siyang uh, problema sa ating uh, binuhusan. Yan. Kaya ito nga, bali isusunod na din natin ang ating uh, pagpapatambak. Ayan. Yan siya mga guys. Okay naman siya dito. Kaya bali magpapaporma na tayo at uh, magpapabuhos na ulit tayo sa ating uh, column nga guys. Ayan nga po mga guys, bali nagpapatanggal na tayo ng ating mga ginamit na tubo, mga scaffolding. Ayan siya. At uh, pinapatanggal natin yan dahil sa tayo ay magtambak na. Yan. Dahil sa tayo nakapag-asintada na din dyan, pinapasok din natin ang ating backhoe. Yan siya. Yan siya mga guys. At uh, salamat nga pala dun sa mga nagbubuhos. Laging malinis ang ating uh, mixing board. Thank you, thank you.
Yan po siya mga guys. Uh, maraming maraming salamat po sa mga subscribers ko na patuloy po na sumusuporta sa ating uh, mga pamamaraan T V channel. Thank you, thank you. God bless po sa inyong lahat yan. Bye bye.